Hi mga mamshi and daddy, another day, another vlog! Nagyaya ako kay Daddy Ariel nyo mag-grocery saglit dito sa amin sa baba sa may Ever, so sa bahay ko na lang siya ipakita.
Guys, meron tayong Big Scoop Ice Cream. Sobrang namiss ko siya. Buti na lang guys, meron na siya kay Ever. Sa mga Ever makakabili kayo. And kompleto na yung flavor. So yung ganito lang kaliit yung binili ko. Avocado kasi walang kumakain ako lang. Tapos bubble gum mallows, gusto kong i-try. Ever lang ako guys, kasi bukas Mother's Day, di ba? So wala akong maisip, parang ayokong mag-order ng, ano yung minsan yung mga order natin hindi ganun kasarap. Kaya magluluto na lang ako ng carbonara sa bahay ng aking mother-in-law. So ayan, namili ako. Grabe, nabot na ako ng three thousand pesos sa Ever. So meron tayo, ayan, juice. Ang tagal na nagre-request ng mga bata ng juice. Tapos kumuha ako ng pasta, cheese.
My favorite.
Sabi nasabi mo Father's Day.
Ha?
Nasabi mo Father's Day.
Father's Day daw sinabi ko, Mother's Day.
Others?
Ayan, mga chips guys, kasi walang pasok yung mga bata. Maliliit lang kinukuha ko para hindi ganun ka ano sa kanila.
Sa akin to. Ay, sa akin to.
And every Friday na sila pwede mag-chips. Ayan.
Ano ba?
Mga pansit canton, chili mansi, sweet and spicy ang gusto ko, and original sa dalawang bunso ko. Ayan. Pasta again. And more chips. Pero hindi lahat ito uupakan ha. Okay, bash. Meron na rin ako mga Nestle cream. Ayan, pang carbonara.
Sino yan, Chloe?
And cream, Dairy cream, favorite brand ko. Ang bango. Tinapay, pasta. Ito yung mga frozen. Ang init. Grabe. Ang sobrang init, gusto mo lagi mga shake, frap, ganon, mga gulaman. So, ito yung aking, kaya bumili rin ako ng parmesan cheese. Itatry ko siya kasi ang mura lang niya. Tapos, nasa five hundred grams yata to. Ah, three hundred fifty grams. Ayan. Mura lang niya, one hundred plus. Kumuha ako ng chicken breast nuggets kasi magano ako ng spaghetti ng mga bata. So, para may manguya sila. Ito na lang, mabilis kasi anong oras na. Sweet ham, oh my gosh. Sweet ham, tatlo. Ayan, pang carbonara ko. Tapos may bacon na ako sa freezer. And more ice cream! Ilang araw na kami nagkikrave sa ice cream. Hindi na ako nakalabas. Ube! Hindi ka kita sa vlog, oh. Hi, Nathan. Ube, tsaka vanilla. Ayan, guys. Ang init.
Last drinks.
And, of course, soft drinks. Yan, soft drinks.
Yeah.
Stock lang sa bahay kapag may masarap-sarap na ulam na kailangan mong dumighay. Ayan. Tara, luto na tayo, guys.
Mommy.
Yan, help-help na sila, guys. Kalat ng bahay. Ang dami ko kasi pang ano, affiliate. Sa, alam nyo na, hindi pwedeng banggitin yung platform.
Mami, dalanin ko din to.
Yes po, pakicheck nyo na. So, pinapasok ko na sa aking mini pantry.
Balot na balot, mga moms. And nakuha ko siya kay Orange App.
Oh, bro. Nagigigil ako. Diyan, ako muna.
Naka-sale.
Ako muna.
Ayan. Lalagay ko yung link, tas abangan nyo yung sale. Mahilig kayo sa kawali.
Ako muna, ako muna.
Ako mahilig ako sa kawali or cookware.
Kalma ka lang. Bantay ka muna.
Tapos kailangan ko ng ganito kaliit kasi nagde-drain ako ng oil sa basurahan, guys.
Bro! Ako muna!
Naitapon ni daddy nyo, ni Daddy Ariel nyo. So yun. Mm, ayan. May pink nito, pero blue yung kinuha ko.
Yan, nakahold ako dito.
Sa dami kong chine-check out, guys. <laughs> Kinuha pala akong pink. Ayan. Di ba ang gulo ko? So siguro, ito walang pink na maliit. Dito ako sa malaki-laki. Ito twenty centimeters. Ito twenty-four centimeters ang pagkakaalam ko. Ayan. Mass flex, guys.
Tingnan mo, nandiyan ulit yan sa A. Hindi natin ibilang A kasi yung uminit sila, bro.
And naka-sale siya nung nakuha ko. Kasi pag hindi siya sale, guys, ang mahal-mahal niya. Eh, syempre, ano tayong mommy? Wais. Kaya, abang tayo ng sale. Eh, madalas naman siya mag-sale. Parang buwan-buwan nag-sale siya.
What?
Ayan, twenty-four centimeters and pinky-pinky. Ang ganda. Lagay ko na lang ha, yung link and kung magkano ko siya nakuha. Basta abangan nyo na lang yung sale niya. Ngiti na natin tong spaghetti sauce. <laughs> Nakita nyo yung ano, <laughs> yung aking timba. Ayan. Meron kasing ano, sirang bubong. So, pagagawa pa lang namin siya. So, ito na yung spaghetti sauce natin na pag nagluluto ko, nakikita nyo, talagang laki ang kalde-kaldero, di ba? So, yan yung ginagawa ko. Hindi naman namin siya nauubos sa isang kainan. So, fini-freezer ko siya ng ganyang small size, portion by portion. Freezer talaga.
Got mine, bro.
Maglalas siya up to six months. Caring-carry yun, guys. Basta lutuin nyo lang ng maigi na pakuluan, ganon. Tapos, paglabas nyo, kailangan, kakainin nyo na to lahat. Hindi nyo na siya pwedeng isoli pa or ano. Okay? So, safe na safe. Wala namang sumakit na tiyan sa amin. So, initin ko lang yan. Lalagyan ko na siya ng konting water.
Eto yung ating carrot guys. Dito ko siya nilalagay sa Tupperware na may tubig para hindi siya madaling matuyo. Every week lang palitan nyo yung tubig para hindi siya mamaho.
First time kong gumawa nito, guys, ha. So, pachamba. Try natin.
Got mine.
Wow! Ang sarap! Mm, no joke, guys. Ang sarap. Gravy na lang kulang. Tapos, tapos, tapos konting milk. Mm. Dad, tikman mo yung aking first time mashed potato! Yum! <laughs> Sarap na. Kilig na naman si Missus at pasado kay Mister Ang sarap. Mm.
Kaya ako nagbilog eh.
Ito yung mga steak na nabili natin sa S N R. O, ano siya? Isa-isang box niya. Tatlo, ay, lima yung laman niya. Tingnan mo nga, baby, kung nandun yung box sa labas. Yung box nito, nasa rep ng drawer. Kailangan tuyuin muna natin yung ating steak. Para hindi siya magtubig. Mahilig dito si Daddy Ariel, si Josh. So, kaysa kumain din naman sa labas, mahal din siya. O, ito sa bahay. Dalawang beses mo pa makakain. After niya, maglalagay na tayo ng salt and pepper. Wait lang. Diba pag nagluluto ka, maya't maya, wash, wash, wash hands. Eh, pakita mo sa kanila, baby. <laughs> Ayan, Josh. Ito yun, guys. Ayan. So, lima yung laman niya. Nasa one eight. Dati, nasa one two lang siya ganun. one two, one three, or one one nga lang ganun. Hindi namin pinapansin, hindi ko binibili. Kasi yung mga panahon na yun, hindi pa kami marunong kumain ng ganito. Hindi namin pinapansin. Ngayon, kailan mahal, tsaka namin pinapansin, di ba? Tsaka namin binibili. Ayan. Tapos, irarab mo lang siya. Ganyan lang kasimple. Iba, di ba, naglalagay ng garlic? Tapos, rosemary na fresh. Kayo na pong bahala. Basta yung anak ko tsaka asawa ko, ganito lang yung gusto nila. Yung simple lang.
So, ayan mga moms, si Kuya Josh, nagpresenta siya na magluto ng kanyang sariling steak na. Yung mga gantong edad, ang dami nila napapanood ko saan saan, tapos ginagaya nila. So, hinayaan ko na siya yung gawin yung gusto niya para masatisfy naman si Kuya Josh sa gusto niya luto sa steak niya, no? Pero in fairness ha, nung natikman ko, nasarapan din ako, kaya ginaya ko na din yung luto niya. At kung mapapansin nyo, yung voice over ni Mommy Yuki nyo medyo tipid kasi may napanood akong ganun, hindi siya masyadong nag-voice over. Pero hindi ko din kinaya, gusto kong magdaldal dito.
Kapagluto na ako guys ng ano, gravy. Madali lang naman siya. Yung pinaglutuan ng steak. Kunin nyo lang yung oil nun. Tapos harina lang. Knorr cubes na kalahating beef. Tapos konting tubig, paminta. Yun lang. Butter. Ayan. So ito na yung steak ni Daddy Ariel nyo. Lalagyan ko na lang siya ng corn. Medyo nagmamadali din ako kasi yung hipag ko nagyaya. Tapos yung ating memory ng phone, ano na, puno na. Memory full na tayo. So ayan. Steak night. Hindi na natin kay Mister.
So, kung gusto nyo din mag-steak night with your family, bili kayo sa S N R. Tapos gawin nyo lahat yan sa bahay. Napakadali lang, nakita nyo naman, diba? Tapos malaki-laki din matitipid nyo pag sa bahay kayo kumain. At yung mga bata, ayan naman yung dinner nila, spaghetti.
And na guys, kain tayo! And meron akong sangria wine. Ayan. Sa Dali lang to. Super mura. Parang wala pa siyang two hundred or two hundred ten. Nasa ganun lang. Pwede pwede kayo mga mister nyo mag-date night na hindi nyo kailangan mabutas bulsa nyo.
Mm. Dapat sa wine glass. Kaya mas gusto ko siya dito. Kain! Kain na tayo, guys! Mm. Kain na tayo, mga mare! Mm. Mm, kain tayo. Mm-hmm. So yum. Yummy, yummy.
Can I have Coke? Can I have a Coke?
Wala na. Nasa freezer. Lumi.
Coke, please.
Mm. Sarap. Yung Sprite daw, baby, nandito. Oh, pinasok ko sa freezer. Yung baso ni Mami.
Ay, hindi ba?
Bukasan mo lang ng konti. Kasi nakainom na yun. Mm.
Oh.
Ang sarap. The best.
Asan na ibang Sprite?
May maliit kami nilagay sa'yo.
Wow.
Mm. Mm. Tapos white sa steak. Ay. Ang sarap ng lasa nito, guys, ha. Tapos ang mura lang niya. one hundred plus bago mag two hundred or two ten. Nasa ganun lang. Dali, guys. seven percent made in France or Spain, nakalagay. Eh, wala siyang hangover na paasap na ulo mo kinabukasan. Asap ng tulog mo. Gusto ko kasi sa wine, guys, yung manamis-namis lang. Mm. Good. Mm.
Pagkatapos namin mag-dinner guys, ayan, sumunod kami dito sa hideout at nagyaya kasi yung aking hipag at bayaw. Ito yung favorite ko dyan, yung blueberry cheesecake nilang frap. So sarap and so lucky! Sakto at Saturday night naman at Mother's Day, ayan na yung paano sa akin ni Daddy Ariel <laughs> para mawala daw yung mga stress-stress namin.
Happy Mother's Day. Pasensya naging emotional ko talaga kasi medyo late na lang din talaga ako natanggap kasi ng nanay ko na bakla ako. Medyo emotional ko talaga.
Kaya mamaya or bukas, pupuntahan naman namin si Mother Dear Mama ni Daddy Ariel nyo. Doon naman kami magsi-celebrate ng Mother's Day. So yan yung mga in-order namin food dito. Masasarap ang pagkain. Medyo mura lang siya at magagaling kumanta at magpatawa ang mga comedy bar. Comedy bar, mga komedyante. So paano mga ma'am? Happy Mother's Day sa inyo. Bye!